Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, checkin natin itong SAGMIT Brooklyn Rim. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so meron tayong customer na magpapabuo ng wheelset. So itong pinili niyang rim ay SAGMIT Brooklyn. Itong rim natin ngayon ay twenty-niner. So meron din namang ibang size. Merong twenty-sixer, meron din twenty-seven point five. Okay, so meron siya ditong tag. Yan, SAGMIT Brooklyn. Check natin yung decals. So ang decals niya ay sticker. So pwede mo yan tanggalin kung hindi mo trip yung decals niya. So, para sa akin, mas maganda yung decals niya, mas malinis tignan. Saka mas nababasa yung ano, Brooklyn. Dun sa SAGMIT Evo kasi, ganito yung decals niya. Ayun lang siya. So, sa malayo, hindi mo siya mapapansin, lalo na kapag hindi mo finocus talaga yung mata mo dyan sa decals. Hindi mo mababasa yung SAGMIT. Yung pintura niya, glossy black lang. Wala namang, wala namang special na effect. Ano, glossy black lang. Ganun din, may mga eyelet din siya. So, itong rim na to guys ay hindi tubeless. Normal na rim lang siya. Siyempre, lahat naman ng rim natin gawa sa aluminum. So, ito naman yung grade ng aluminum niya. sixty-six, six, <laughs> bulol. sixty sixty-six. Yun. So, ito yung sukat niya. Ang lapad niya ay twenty-six millimeters. Internal width niya ay twenty millimeters. Yan, sakto, twenty. Actually, halos parehas lang sila ng SAGMIT Evo. So, ito, meron akong SAGMIT Evo dito kaso wala lang decals. So, internal niya ay twenty rin. Internal width ay twenty-six millimeters. So, parehas lang sila ng sukat. So, ito guys, so side by side. Ito yung Brooklyn, ito yung SAGMIT Evo. May pinagkaiba lang dito sa may part na to. So, dito sa Brooklyn, hindi siya makanto. Parang bilugan siya ng konti. Konting-konti lang. Pero dito sa SAGMIT Evo, mas ano siya, mas makanto siya. Ayan o, ma-, mararamdaman mo na may kanto siya. Mas mataas to ng konti. O yung pagkakakanto lang. Kaya ito, rounded siya. Kaya Uh, meron siyang optical illusion na para siyang wide rim. Slight lang. <laughs> Ayan. So, yun lang naman yung pinagkaiba. Aesthetic wise, yun lang. Ang last na checkin natin, yung timbang niya. Ayan ha, walang daya yan ha. Oh. So, ang bigat niya ay five hundred five grams. Kalahating kilo din. Pwede na rin, hindi naman siya ganun kabigat, hindi rin siya ganun kagaan. Pwede na, not bad. Ang presyo ni Brooklyn, parang ganito. Ito, SAGMIT Brooklyn Rim. Ayan, mga ganyan din. Mga isang libo pababa. Sabi ng customer, ang bili niya dito, parang nine hundred something. Ayan, search nyo lang sa Shopee, SAGMIT Brooklyn Rim. Ayan, kung anong size na gusto nyo, twenty-six, twenty-seven, o twenty-nine. Goods naman tong SAGMIT, walang problema. Dito sa Evo, medyo masikip lang maglagay ng gulong. Ah, siguro dahil nga eh, tubeless siya, so talagang naturally masikip siya para magkaroon ng seal yung gulong. Sa mga naghahanap naman ng rim set na pang gravel, okay din tong alternative, itong Brooklyn. Since X C naman siya, so pwede mo naman siya gamitin sa gravel bike mo kung wala kang mahanap na seven hundred C na rim. So, tandaan nyo lang, yung twenty-niner saka seven hundred C, parehas lang yun. Mas manipis lang si seven hundred C, mas malapad lang si twenty-niner. So yun guys, ang SAGMIT Brooklyn. So bubuuin ko na to para maikabit ko na dun sa bike ng customer. Pero hindi ko na ipapakita kung paano siya ibuo kasi mahaba lang, mahaba lang yung video. Hmm. Oh, pabogo. Kaya imamagic ko na lang. Yun. Oh ha, tapos na. Nabuo na natin siya guys. So itong rim na to, nakalimutan ko sabihin kanina, ay thirty-six holes siya. So yung hub ng customer ay Tanky T H three ninety na thirty-six holes din. Kaya yung sinasabi ko, maganda talaga yung decals niya. Hindi siya kasing boring nung sa SAGMIT Evo. Ayun, ganun lang yung Evo eh. Ito, mas maganda, saka kitang-kita mo yung SAGMIT, saka yung Brooklyn. So, ikakabit ko na to dito sa bike ng customer. Pero itong bike ng customer, bibigyan natin ng extra service. Iba-bike wash ko lang. Yung simple lang na bike wash. Hindi ko na sisingilin yung customer. Service na lang yun. Diba? Father's Day service. Okay. So tara, linisin natin tong bike.
Okay, so ito na guys, buo na siya. Yan, fresh na lahat siya. Fresh na yung frame, bagong ligo, bagong ligo lahat ng pyesa. Ayos, extra service. Aesthetic wise, okay naman siya tignan. Wala naman siyang special na design para maging stand out. Ang nagiging stand out lang dito talaga yung decals. Ayan, kitang-kita <laughs> yung SAGMIT saka yung Brooklyn. Kaya kung gusto mo ng budget rim, tapos pang long ride mo lang o pamasok, yun, pwede tong SAGMIT Brooklyn. Maganda naman siya at sigurado naman ako hindi naman to agad-agad masisira. Kung ang pagpipilian mo yung SAGMIT Evo saka itong Brooklyn, depende na lang yun sa'yo kung ano yung trip mo saka kung ano yung gagawin mo sa setup mo. Kung magse-set up ka ng tubeless tire, doon ka na lang sa SAGMIT Evo. Ito kasi hindi ito tubeless, itong Brooklyn. Pero kung gusto mo lang naman ng murang rim at hindi ka naman mag-tubeless, dito ka na lang sa Brooklyn. Okay, so yun guys ang SAGMIT Brooklyn Rim. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. Kung may katanungan ka pa dito sa rim na to o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay, so sakto. Parating na yung customer. Woo! Ayos.
O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. O, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time!